Good morning, mga kajunk. Have a nice day, mga kajunk. Ayan, mga kajunk, welcome to my channel. Samahan niyo ako, mga kajunk. At mag-ikot na naman tayo. Ayan. Bisitahin naman natin yung mga suki natin. <laughs> Ayan. Ready to rides. Ayan, ayan, timbangan natin. Ayan. Samahan niyo ako, mga kajunk. At ikot tayo ngayon. Ayan, kajunk. Medyo malamig pa ang simoy ng hangin. Mamaya masyadong mainit na. <laughs> Hindi natin kaya. Iba na ang ano ngayon, init ng araw, summer na. Kaya kailangan natin ano, maaga. Maaga tayo ano, <laughs> umikot. Ayan. Samahan niyo ako, mga kajunk. Ayan. Let's go! Oh, dami ng Wilkins, si Madam. Ayan, suki natin, mga kajunk. Ayan. Dami ng ipong Wilkins. Mga ipong Wilkins. Eh, may mga bakal pa. Bote, plastic. Oh, ayan, ang dami. Mga kajunk, dito tayo sa mga suki natin. <laughs> Mga kajunk. Ayan, samahan niyo ako, mga kajunk. Ayan, ito, bibinta na daw ni Madam yung ano niya, mga Wilkins niya. Mga Wilkins. Yan, papunta tayo dyan, mga kajunk. Sa street na yan, meron tayong mga suki dyan. Marami na namang nag-aantay sa atin. Yan. Suyurin naman natin doon sa mga ano nila, bahay nila. Puntahan natin para kuha natin yung mga kalakal nila. Mga kajunk. Samahan nyo ako. Let's go. Yan, mga kajunk, yan, mga nakuha natin. Buena mano sa mga suki natin. Dami nating Wilkins. Yan. Daming bininta sa atin ng ating suki natin. Yan, Wilkins. Wilkins, Wilkins. Papunta tayo dun. Samahan mo ako, samahan niyo ako at papasok tayo sa eskinita. Ayan, sa loob. Let's go. Ganda ng bulaklak. Yeah. Ganda ng bulaklak, mga kajunk. Ano bang tawag dito? Anong tawag dito sa halaman nito? Ang tawag sa halaman na yan? Ah, gumamela. Oh. Ganda oh, mga kajunk, gumamela. Gumamela.
<laughs> Ay, mga ka-junk, ang halaman ni suki natin. Ganda, ng bulaklak. Ayan, papunta tayo dyan mga ka-junk sa looban. At maraming nag-aantay dyan sa atin. Tayo muna natin si suki natin. Naglabas ng kalakal. Let's go. Oo.
San Miguel? Bote ng San Miguel, Jim.
Tagal na muna. Unahin ko nga na muna to. Nandito sa muna.
Sige, sige.
Unahin ko na muna to.
Hindi ka bibili ng bote ng mga San Miguel?
Buti na San Miguel. Eh, kinukuha naman yung gin na. Gin na kukuha.
Hindi yung Pilsen.
Tatlo. Tatlo piso ang isa nito. Piso. Tatlo. Tres.
San Miguel Pilsen.
Ay, ito kinikilo lang to. Sige, gagawin ko ng piso to. Oh, may 4 ka na.
Ito, ano yun?
Wala, hindi na kukuha. Mantika yan. Hindi na kukuha sa piso yan. May 4 ka na. O, ito. Apat na bote. 8, 8 ka. Ito lang, bayaran ko lang.
Yan?
Bubog lang yan, bubog. Pero sige, sasama ko na. Raraon na natin. Nandyan na yan. Oo, sako mo. Dami, plastic. Oh, cute, cute. Go na, go na doon. Oh, cute, cute. Cute, cute. Oh, go. Kilala, parang nangingilala din.
Oo, oh, ganyan yan. Madaling manakaw yan eh.
Nangingilala.
Lahat yung amo eh.
Nangingilala.
Oh, yan oh.
Nangingilala, oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Oh, isa yun. Sige, oh. Tinanong ko ng ano, cute, oh. <laughs> Eh, aso na mga ano. Mga shih tzu. <laughs> Shih tzu ba yun? Mga pandak. <laughs> Hala, hala, umihi. <laughs> Umihi. Ah, sige, ito. Oh, cute, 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 cute. Hala, hala, ayan. <laughs> Aawayin mo yung pusa, ha? Mag-aaway ka ng pusa. Oh, Shih Tzu. Shih Tzu ba to?
Ayun, ayun naman. Oh, si Tio.
Ano?
Ayun pa isa oh.
Shih Tzu? Shih Tzu to?
Mga kapatid yan oh.
Oh, magkapatid. Oh. Ah, ang cute na isa na yun, oh. Ang cute. Ang cute. <laughs> Oh, cute. <laughs> Ayan. Ayan, cute, cute na ano, magkapatid na Shih Tzu. Ah, ano na? Halika na, labas mo na. Ayan. Go. Double time. Double, double time.
Bangko.
Ha?
Bangko
Oh, pwede. Double. Pwede. Hello, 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 hello. Hello, Shih Tzu, Shih Tzu. Oh, cute, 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 cute. Saan ka na? Cute.
Oh. Ayan, daming bote. Ayan. Ay, bote. Oh, yun, taho, magtaho muna. Pampatanggal ng ano, ng sikmura. Lamig.
Akala ko pantanggal ng sikmura. Hindi na ako kakain yan.
Oh. Oh, taho na, pantanggal ng sikmura, oh. Oh, mainit pa daw, oh. Ayan, tunay. Oh, ayan. Ayan, tunay. Ayan, bigyan mo ako ng isang ano, 10 ba yun, ay? Ayan. Oh, isa-isa. Kasi pampainit sa sikmura yan, eh. Yan.
Sabi niya kasi, pampatanggal ng sikmura. Eh, hindi na ako kakain.
Oh, ayos.
Pati mo si Buda, oh, kakain din.
Ah, ayos.
Tama.
Tama. Tama. Yan, mga upuan, mga kadyang. Oh, tatanggalin natin yung mga kahoy, oh. Oh, tibay na upuan to. Tatanggalin na yung kahoy. Eh, grabe. Solid na kahoy to. First, ano, tawag dyan? First class na kahoy. Ay. <laughs> Tagal talaga. Ando pa talaga na. Nako. Ay. <laughs> Kaya nga. Asan na?
Baka pumasok ka. Ay, ay, ay!
Ayan, ay. <laughs> Ala na, ala na, ala. Asan na? Ito na, oh. Ayan, oh. Oh.
Baka pumasok ka ba?
Laro prago. Oh.
Ihulog ko doon, no?
Laro prago.
Ihulog ko doon sa ano?
<laughs> Wala. Wala na. Wala na magawang content. Ano? Akin na yan, akin na yung plastic. Yeah, mayroon pa yan? Oh, meron pa pala 1.5 dito. Ilagay mo na dito. Hindi makukuha yan. Malabo yan.
Meron pa yung ano doon, marami pang ano.
Oh, yan pa. Ano pa yan?
Oh, meron pa yung ganyan. Plastic. Yung ganito dito.
Tanggalin mo yung bakal yan. Hindi na, natimbang na yung bakal na yan. Natimbang na yan. Hindi na yan. Oo nga.
Ay,
Kunin mo na. Kunin mo na kasi lahat. Ang dami mo pa palang kalakal. Ilabas mo na.
ay, ang hirap pinahakot-hakot eh.
Oo, wag mo nang unti-untiin.
Eh, paano gagawin niya?
Hindi, tulungan mo na kasi. <laughs> Tulungan. Kaya galit.
Puta, kung gusto mo, pumasok ka doon, tulungan mo.
Alas.
Matutulong mo dyan.
Alas, nagalit. Niloloko lang kita. Ikaw naman, ano, niloloko lang naman. Sige, ayaw mo naman kasi tumulong. Bahala ka na. Sige.
Tulungan yan.
Oo.
Wala pa akong masyado. Wala pa akong masyado. Dati ah.
Tapos pwede na ito, meron.
Okay na rin yan.
At least meron.
Baka meron dito si ano sila.
Oh, sige, sige. Sige. Oh.
Ned! Tatlo lang.
Tatlo, sige, sige. Kukuha lang muna akong bayad na kasi.
Oo, sige, sige.
<laughs> Saglit lang, saglit lang.
Oo, sige.
Oo. Wala tayo bayad. Wilkins, susukin natin. Wilkins. Diyan. Kailangan natin marami tayong Wilkins kasi buyer natin, maraming kinukuha sa atin. Kailangan natin makarami. <laughs> Tayo bayad. Okay. Ayan, dami. Mga bote. Ito pa, plastic. Uy, dami plastic.
Ito, itali mo na lang.
Ah, wala na bahala siya. Patali na lang natin yan. <laughs> Ito, bubog ito. Bote. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Ayan, 10. Ang daming plastics. Ayan. Ayan, mga kadyang. Ayan, absolute. Ito, piso. Ito, titimbangin natin yan. Ito. Timbangin natin. Oh. Oh, Dogi. Kasama ka na sa akin, Dogi, ha? Sige, bossing. Timbangin natin. Ayan.
Puro Pocari Sweat yan ah.
<laughs>
Puro Pocari Sweat.
Wala.
Ikaw umiinom yan?
<laughs> Ginagawa.
Puta sa pinapawisan lang yan. Dapat Gatorade ang ininom mo.
Tubig.
Kaya ba sinabi ng doktor?
Ay, wala, binibili lang sa akin ano yun.
Hindi ka nang pinapawisan eh.
Ah, wala pa. Tatlong guhit lang, bossing. Tatlong guhit. Pero, sige, gagawin ko ng 2 piso. <laughs> O, bali may 4 ka.
Ayan mga kajang, puno na tayo. Ayan, napakarami natin. Ayan, nakakuha tayo ng mga upuan na ano, bakal. Ayan, mga plastic. Ayan, marami tayong plastic yan. Bote, sari-sari, bakal. Ito, mga Wilkins, Absolute. Ayan, dami yan. Puno na tayo mga kajang. Nag-extension na tayo ng karton. Ito. Mga Absolute, yan, Wilkins. Yan, may mga galon tayo dyan. Ayan. Mga kajang, at pauwi na tayo. Magdadaan pa tayo sa mga ibang suki natin para madagdagan pa yung karga natin.
Thank you for watching mga kajang.
Bye-bye na. God bless.
Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.